So ito mga boss, mabilis ang diskarte pagdating sa mga tiling works. So kung gusto nyong mabilis yung pagtatiles nyo sa C R, lalong-lalo na pakyawan, unahin nyo muna, mag-waterproof muna kayo kung nasa slab. Okay? Kung nasa slab yung ating itatiles. Pero kung ground floor yan, no need na mag-waterproof. So ang diskarte, mag-waterproofing muna kayo, tapos unahin nyo yung flooring. And then bago kayo mag-walling. Pagpakyawan mga boss ang uh, trabaho nyo, yan ang diskarte, pinakamabilis yan. At wag na wag nyo nang iisipin yung kalat, yung dumi. Kasi yung dumi nalilinis yan mga bossing. At so yun mga boss, so kita nyo yan, naka-flooring na itong ating uh, C R, no? So ganyan lang yung technique natin kapag pakyawan. Unahin nyo yung flooring, pero syempre gaya na sabi ko, bago kayo mag-flooring, kinakailangan kapag nasa slab tayo, mag-waterproofing, mag-leak test bago tayo mag-install ng ating mga tiles. At pag malalapad naman yung tiles natin, huwag niyong kalimutan na gumawa ng ganitong cutting. Ayan. So para yung flow ng tubig is pumunta dyan. Siyempre pag malapad yung tiles natin, hindi naman pupunta dyan sa drain yung tubig. May ipon yan kung saan man siya naka-slope. So kaya kinakailangan may cutting na ganyan. Tinatawag namin na cross cutting.